Carlos Yulo ayaw nang pag-usapan ang hidwaan nila ng kanyang inang si Angelica Yulo.
Para sa aking balitang showbiz, hanggat maaari ay ayaw nang pag-usapan pa ni Carlos Yulo ang tungkol sa hidwaan nilang dalawa ng kanyang inang si Angelica Yulo. Ito ang naging sagot ni Carlos nang tanungin ito kung ano ang kanyang masasabi sa ipinatawag na presko ng abogado ng kanyang ina. Sa interview dito, inulit lamang ni Carlos ang kanyang sinabi sa kanyang inilabas na video na matagal na niyang pinatawad ang kanyang ina. Ngunit hanggang doon na lang daw ang pwede niyang sabihin at ayaw na niya itong pag-usapan pa. Mas dapat daw pagtuunan ng pansin at i-celebrate ang nakuhang mga medalya ng Pilipinas sa Paris Olympics at patuloy na suportahan ang mga Pinoy na lumalaban pa rin hanggang ngayon. Sinabi pa nito na patuloy din siyang susuporta sa kanyang mga kababayan na nasa Olympics dahil alam niya raw kung gaano ang hirap na pinagdaanan ng mga ito para lamang ma-qualify sa Olympics, kaya dapat lamang na suportahan ang mga Pinoy.